Anim na drug suspect ang matagumpay na naaresto sa magkakahiwalay na operasyon sa Cotabato, Rizal at Bacolod City. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit 7.8 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng PDEA BARMM sa Cotabato City. Arestado sa operasyon ang tatlong drug personality na pawang mga tulak ng droga. Nakumpiska rin sa mga sospek ang buy-bust money, cellphone, motorsiklo at mga drug paraphernalia. Kalaboso ang isang babae sa buy-bust operation ng PDEA Region 4A sa Binangonan, Rizal. Kinilala ang sospek na si alias Wendy na isang high-valued individual at tulak umano ng droga. Nasa kote kay alias Wendy ang halos 380,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu, boodle money at mga drug paraphernalia. Hindi na nakapalag pa ang dalawang drug suspect na ito sa anti-illegal drugs operation ng Bacolod City Police sa Barangay 27, Bacolod City. Kinilala ang mga drug suspect na sina alias Big, 20 anyos, at si alias Rain, 21 anyos, na itinuturing na mga high-valued individual. Na-recover sa mga suspect ang aabot sa 50 gramo ng hinihinalang shabu na may estimated street value na mahigit 350,000 pesos, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga nadakip na sospek. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.